Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong napakainit na salubong na ibinigay sa aming lahat, sa delegasyon namin kami mag-asawa na si Lisa at ang delegasyon natin ng mga cabinet minister, na, ng cabinet secretary na nandito uh, para sa pagpunta namin sa United Nations. Ngunit pinakamahalaga, lahat po kayong mga Pilipino na natitira dito sa East Coast. Marami pong salamat at kahit papaano, alam ko naman na busy kayong lahat, at kahit papano kayo po ay nakahanap ng kaunting panahon upang makadalaw dito sa ating pagtipon-tipon ngayong hapon na ito. Maraming salamat po sa inyo. Please, uh, please take <laughs> paki, umupo na po kayo at uh, mahaba-haba itong uh, speech ko. <laughs> At siyempre, kay, na, ma, hindi maaaring ma, ma, uh, matapos ang aking pagbabati kung uh, itutuloy yung pagbati ng ating ambassador sa Washington D C, ang ating uh, eh, akala niya ma, pagkatapos ng panahon ni P R R D, eh, uu-, makakauwi na siya. Ang problema, maganda yung trabaho niya masyado. Sabi ng mga Amerikano, huwag niyo siya munang paalisin at maganda siyang maki-, makisama dito sa amin. Kaya nandito pa rin siya, ang ating ambassador, Ambassador Babes Romualdez. At, uh, eh, siguro kulang naman ang mga pagbati ko pag hindi ko binati ang ating, ang, ang aking, ang, ang aking asawa na si First Lady Louise Araneta. Okay, tapos na ha. Uh, thank you. Thank you, salamat. Oh, I'm sorry. I forgot. Di ko nakita. Ah, at ang kahuli-hulihan, ayoko nang batiin. Hindi, ayoko nang pakilala. Nawawalan ako ng papel pag nandito ito eh.
Nakita nyo sa, nakita nyo siguro nung during the campaign, nag-live stream, na, nala-live stream ninyo yung mga kampanya namin kung saan-saan. At eh, ganyan din, parang dito. Eh, lahat ng puntahan namin, ayan, palakpakan ng mga tao. Excited naman ako. Sabi ko, ma-, ma-, mananalo tayo. Pagtayo ko, maglalabas ba naman ng placard? Nasaan si Sandro? Ilabas si Sandro. Iyon, iyon na boto ko, akin na si Sandro. Ilang beses ko na malapit pinamigay eh. Mapanalo, maipanalo ko lang. Ang aking, ah, ang ating bagong kongresista sa Primera Distrito ng Ilocos Norte, Congressman Sandro Marcos. Nung unang, nung unang, ayan, eh, kasi, nung unang sinisig, sinisigawan si Sandro, akala ko cute eh. Ngayon hindi na ako nakikute din. Nag, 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 nagtatampo na ako. Sabi, sige, ikaw na lang. <laughs> Magandang, magandang hapon sa inyong lahat, ladies and gentlemen, distinguished guests. Ay, totoo po yung sabi ni Ambassador Babes na ang New York ay may, may special na kahulugan talaga yan sa aming mag-asawa. Dahil, dahil dito kami nag, di, sa New York kami nagkakilala. At uh, siguro mga tatlo niya, tatlong taon niya ako linigawan. At uh, dito talaga, dito kami, kaya uh, no, matagal na kaming hindi nakabalik. Uh, pauwi, pa, parating kami from New Jersey, uh, uh, papunta dito sa New York, sa city. Eh, tinitingnan namin, twenty-five years na kami hindi nakabalik. Siya ay nagtrabaho rito bilang abogado ng anim, pitong taon, parang ganon. Ako naman, eh, matagal ako dito, matagal din ang pasok-labas ako dito sa, sa New York at eh, hindi lamang na sa kakabisita, eh, yun na nga, meron na nga ako napangasawa na uh, Pilipina, pero dito kami sa New York nagkakilala. Kaya tuwan-tuwa kami nung papasok kami. New Jersey Turnpike, nakikita ko lahat ng mga dinadaanan ko. Dahil, dahil sa Philadelphia ako, sa actually Cherry Hill, New Jersey. Oo.
<laughs> Doon ako nakatira nung nag, na, nasa Philadelphia, nag-aaral ako sa U of University of Pennsylvania sa Wharton. At uh, pag, at uh, nung, uh, nung eighty-six, uh, si Lisa ay isang abogada nga, nagkita kami sa, sa ano, nagkakilala kami in court. Sa korte habang inaantay ko yung kaso ng mother ko, siya naman ay bumibisita dahil kaibigan niya yung isang abogado namin. At uh, ayun. Kaya Sandro, magpasalamat ka sa New York. Kundi sa New York, wala ka. <laughs> Alam niyo po, ay, na, ang pagpunta namin dito ay naiba ng konti. Dahil po, sinasabi namin, uh, nag-uusap kami nung pinaplano namin ang pag- pagpunta rito. Sabi, sabi ko, magpasalamat naman tayo dahil ay, hindi man tayo nakapagkampanya, ay ibinoto tayo, sinuportan tayo ng husto ng mga tiga ng mga tiga East Coast, mga tiga West Coast din, pero ng mga tiga East Coast na pupuntahan natin. Kaya't makita po ninyo, ang nangyari ngayon dito ay medyo nagkabaliktaran. Naka, naging baliktad ang uh, sequence ng palakad ng eleksyon dahil nauna yung eleksyon, ngayon lang kami mangangampanya sa inyo. Ngunit eh, eh, kulang po ang salita at uh, kulang lang po ang magpasalamat na kahit minsan lang o dalawang beses lamang o kahit isang daang beses. Kulang po ang pasasalamat ko sa inyo sa inyong naging suporta. Hindi man tayo nagkita, hindi, hindi po tayo dahil nga sa pandemya, hindi ko kayo napuntahan, hindi man tayo nakapag-selfie, hindi pa tayo <laughs> nagkapagkamayan, pero sumuporta po sa kayo sa amin. At eh, alam niyo po, ay para sa isang politiko, para sa isang nasa serbisyo publiko, wala na pong kasing laking karangalan na ibigay ninyo ang tiwala sa amin, ibigay ninyo ang uh, pagmamahal ninyo sa amin, at ibinibigay ninyo sa amin ang pag-asa ninyo sa kinabukasan. Maraming maraming salamat po. <laughs> Kaya tayo, napakasaya. Ngayon, matagal ko nang hindi nakita yung uh, t-shirt na ganyan. Alam nyo ba yan kung ano yan? Yan yung kay Kabataang Barangay.
Ang P, P, na, na pinamumunuhan niyan dati ni Amy, ni yung kapatid kong, ma, yung ate ko. Pero sabi niya, kaya dahan-dahan kayo mag-display ng shirt na ganyan dahil sabi ni Amy, iba na raw ang kahulugan ng K B, hindi na kabataang barangay, katandaang barangay na daw. Kaya, hindi bale, basta tatanggap pa rin tayo na, na, na kabataan. Napakasaya po na makasama kayong lahat ngayong hapon para sa ating pagtitipon na ngayon. Kalalakad ko po lang, kani-kanina lang mula Pilipinas. At bagamat mahaba ang aming nilakbay patungo rito, ang pagod po namin ay nawala at natunaw, nalusaw ng mainit na pagtanggap mula sa inyo. Ang aming mga kababayan, hindi lamang dito sa New York at iba pang mga lugar dito sa U S, kundi pati na rin po sa ating mga kababayan na nagmula pa sa Canada. Maraming maraming. Sino yung mga galing Canada dito? <laughs> I, I am humbled. Ay, talaga naman I'm overwhelmed. That's, uh, with Filipino pride to see so many of you finding time, kahit na busy-busy ang schedule ninyo, na mandito uh, para, eh, para sundan ang ating uh, sigaw ng pagkakaisa. Let us also, let, let me also take this opportunity to express to you my profound gratitude to our kababayan here in the United States who were among the thirty-one million Filipinos in the Philippines and in other parts of the world who gave me a resounding mandate to lead our country and our people in the next six years. Maraming salamat sa inyong tiwala. But also, just as importantly, and maybe even more so, I would like to pay tribute to all of you and the rest to the almost four and a half million Filipinos here in the United States for the role you play and will continue to play in advancing the interests of the Philippines and the Filipino people here in this part of the world. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo po ang nagdadala, nagdadala ng dangal sa ating bansa. Dito sa nakaraang pandemya ay wala po akong narinig na pagpuri ng mga heads of states ng iba kung hindi Pilipino lamang ang nababanggit.
Alam naman po natin na lalong-lalo dito sa East Coast ay matagal na kayo na nandito sa nagsasakripisyo dito sa sa U S at uh, para lang pagandahin ang buhay ng inyong mga pamilya, para pagandahin ang buhay doon sa Pilipinas, para tulungan ang ekonomiya ng Pilipinas. At uh, hindi lamang yun, dahil pagka nakausap ninyo ang mga mga kasama ninyo na katrabaho ninyo, ay walang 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 masabi kung hindi ang pagpuri sa galing, sa bait, sa sipag, sa husay ng mga Pilipino. Kaya po kami, kahit na nasa malayo kami, ay pinapanood namin kayo. Pumuputok po ang puso namin sa pag nakita namin ang inyong ginagawa at itinataas at pinapatingkad ang pangalan ng Pilipinas sa buong mundo.